Maayong adlaw kaninyong tanan nga nagpaminaw karon, ning tulumanon kini ang akong suliran. Ilabi na kaninyo Doktor Rene Obra ug Attorney Elaine Bathan. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi ning akong suwat suliran. Ako si Langlang, twenty-eight years old. Nagpuyo sa Pardo, Cebu City. Punto legal kining akong suliran. Kabahin kini sa ex sa akong uyab karon. Aron inyong hisabtan, sugdon ko sa dihang bag-o lang kong nadawat sa akong gitrabahoan nga salon. Ingon ini ang mga panghitabo.
Hi!
Ah, mm-mm.
Bago ka dinhi?
<laughs> Karon lang gyud kong adlaw magsugod.
Ah, okay. <laughs> Ako diay si Trina. Ikaw?
Um, Langlang.
<laughs> Lang, miga na ta ha? Nak, kumusta naman ang imong bag-ong trabaho?
Um, okay raman buyag ma. Mga maayong tao man sad ang akong mga kauban.
Oh, maayo hinuon. Kung mauna, nak. Lang, inig-out na to dinhi sa salon ba? Kuyog ta ha?
Asa ta?
Ay, maglaglaag lang gud. <laughs> Kuyog na mo. Aron makaila sad ka sa among mga amigang uban ba?
Ay, kinsa na lain kuyog?
Ay, mga trabahante ra sad ko dinhi gud sa mall. Gamay ra baya ning mall. So magkaila na ra gyud mi dinhi. Kuyog ha. Ah, guys, everyone, ipaila-ila din ako ninyo ha. Silang lang.
Ay, salamat. Kailan lagi ko pangan. Ay lang. Ako dis J C.
Hello?
Hoy, ingon anaon gyud ay pagtan-aw, Jesse. Ah. Sagulan gyud ay pakit-cute.
Sus, Trina, eh. Busog kay ka mo palaw, eh. Gusto gid ka nga anhara ko magpa-cute-cute nimo?
La, feeler ha. Oy, Romer, wa mo ko kadingog-tingog diya, Mer.
Ah, kuan, naminaw lang ko ninyo.
Ah, <laughs> okay. Day, nakabantay ka gabi eh?
Mm. Ha? Ngano diay?
Si Romer ba? Sige, tanaw nimo. Feel na ako, no? Ganahan siya nimo ay.
Nga, ikaw gid uy. Ay gyud kay ka maghimo-himo istorya uy.
Ala, seryoso bitaw. Makita gyud nako sa iyang tinan-awan nimo gabi ba? Na, nakagusto siya nimo.
Hmm, kinsa man ni? Number man? Hello?
Hi.
Ah, uh, kinsa ni?
Si Romer ni.
Ay! Hi, Romer!
Pwede ka ma-invite nako unya? Kana kung pwede ka.
Ha?
Maayo unta. Dili ni mao ang last nga makikuyog ka nako. Ganahan kay ko nga mas makaila pa nimo gud.
Romer, nganong ako man? Daghan mang babae diha.
Ikaw may akong gusto.
Romer.
Lang, duna ba ko'y chance nimo?
Um, ako sa nang huna-hunaon ha.
Ayaw kabalaka lang. Andam ko mopaabot.
Ikaw ha, nagkuyog-kuyog naman lagi di ay mong Romer. Uyab na mo?
Ha? Dili pa, uy. Nanguyab siya pero wa pa nako sugta.
Wa pa sugta. So sa ato pa, sugton na di na nimo. Hmm, padili-dili pa ka ha. Unya di ito nakagusto sa di kan Romer.
Um, tanaw sa punong ko dahil murag buotan masabgot siya.
Aw, hinuon. Buotan man gyud as Romer. Pero lang,
Ha? Pero? Unsay pero, uy?
hmm, naman na siya kaipon ko day.
Unsa?
Recorded by Splander Gaming.
Nasya ko sa dihang giingnan ko sa kong amiga nga may kaipon day si Romer. Kay wa man gyud siya musulti nako. Imbis nagplano unta kong sugton siya, kay sa sige namong kuyog-kuyog, nakagusto na sab ko niya. Pero nagduha-duha na lang hinuon ko tungod kay may kaipon naman day siya. Og ako ang klase sa babae nga dili gyud mo tolerate og cheating. Ug mas labaw na nga wa gyud ko mangandoy nga mamahimong tabit. Unya,
Lang, please, magsulti una ta.
Romer, please lang. Hunungin ako, please. Undangon ta ni. Kay dili ko gusto nga makaguba ko pamilya. Duna kay katipon ug duna na sab mo'y anak.
Lang, ang tinuod. Dugay na kay kong gusto makigbuwag niya. Pero tungod kay iya kong gihadlok nga kung papawaon nako siya sa among gipuy-an, dad-on niya ang bata. Ug dili na jud niya ipakita nako maong napugos lang ko. Pero wa na mi lang.
Romer.
Lang, please. Mahal kay tika.
Mer, balik ka lang ko kanang wa na gyud mo sa imong ka-live-in. Sa pagkakaroon nga nagpuyo lang gihapon mo. Dili ko gusto nga ako hinungdan nga masamo ko niya mo.
Lang lang, kay baw na ka.
Mm. Ha? Saan sa man?
Katag na kayong picture sa social media.
Ha?
Gipost man ka sa ka-live-in ni Romer.
Unsa?
Pasensya na ha. Ayaw ka balaka. Ako'y mahibaw niya lang. Ay, sorry jud kaayo.
Palihog lang, Romer. Badlunga siya kung dili siya gustong akong ikiha.
Pasensya na gyud lang. Ayaw ka balaka. Dili na ni mausab pa.
Oh, nganong niaman ka?
Lang, buwag na mi. Dili na siya makilabot pa nato.
Tinuod ka?
O lang. Wa na sad siya sabay.
Ah, pero ang inyong anak?
Ako ning gikonsulta lang. Ug mas may puruhan gyud nga maako ang kusod sa bata. Tungod kay mas capable kong mubuhi sa bata financially and emotionally. Pero nihangyo siya nako nga dili na niya samukon basta ang among anak naala niya.
<sighs> Kung mao na, nalipay ko sa imong balita, Romer.
Imo kong gigakos. Sa ato pa. Kita na.
<laughs> Oo, gisugot na ta ka.
Ay, salamat in town. Kay naa na gyud happy ending ang duha. <laughs> Nalipay ko para ninyo ni Romer Langlang.
<laughs> Salamat, day, ha?
Thank you, Trina.
<laughs>
Daan pa ko?
Oh.
La.
Kamo gid diay ni dinhi?
Pat?
Bigat lang kang bayhana ka!
Ay!
Ay, ay, ay!
Ay!
Ay, ay!
Ay!
Pat! Unsa ba?
Ay!
Hunong na!
Ay! Ay!
First time gyud na ako nga murag naka-cause mi og gubot sa public. Dili gyud kabayran ang kauwaw nga iyang gihatag nako. Ang akong mga pangutana mao kining mosunod. Unang pangutana, husto bang iyang gibuhat nga nag-iskandalo siya sa public? Nga kung buot huna-hunaon, wa man siya angayang ikasuko, kay dili man sila kasado ni Romer. Ikaduhang pangutana, ibutang ta lang nga nasakitan siya, nga wa na mahigugma si Romer niya. Pero, namisikal siya nako. May katungod ba diay siya? Nga kung buot huna-hunaon, wa man sad magkuwang sa pagsuporta si Romer sa ilang anak. Ikatulong pangutana, sa iyang gibuhat nako nga pamisikal o pagpakauwaw nako sa social media, unsa may akong pwedeng ikiha niya? Ikaupat og katapusan, unsa may kinahanglan akong andamon aron ipadayon ang pagkaso nako niya? Kay murag wa man gyud siya plano moundang. Misabot naman lang unta ko ato pag-una, pero padayon gihapon siyang sigig pakauwaw nako sa social media. Usa pa, gisugot nako si Romer nga buwag na sila. Unsa may angay nakong buhaton? Palihog, tabang ug tambagi ko. Kini ang akong suliran, Langlang.
Maayong adlaw mga suking tigpaminaw, kini si Attorney Elaine Bathan ug ako today karong adlaw ang muhatag ninyo og tambag tubag solusyon, kalinawan sa inyong mga pangutana, mga problemang may punto legal. Of course, inigbalik ni Doctor Rene Obra, ako ang partner, siya pod ang muhatag og tubag, tambag sa mga pangutana kabahin sa mga pangutana pertaining to punto medical, sa mga medical ninyo nga mga problema. So, ayaw na ninyog dugaya, ipadala ang inyong suwat sa suliran underscore six one two at yahoo dot com or sa ato ang Facebook account, kini ang Akong Suliran Official Writers Page. Pwede sa yun nato ipadala sa third floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. Lain-lain, klase-klaseng pamaagi kung unsaon ninyo pagpadala ang inyong mga suwat, mga suliran diri namo. Importante lang yun guys nga makumpleto ang mga detalye hinungdan sinugdanan anang inyong mga pangutana og mga problema. Plus, di man luod please if di na dili pa ninyo mapaminaw ha. Daghan kaming madawat and we are very grateful sa inyong pagsalig no nga kami sa ni Doctor Obra, si Attorney Elaine, ako, o si Doctor Obra makahatag di ay no og tambag sa inyong mga pangutana. Daghan kay ming madawat manggod nga suwat. Uy, unya kanang first come first serve man eh. Pero wa ta kabaw no nga ang imuhang mapaminaw nga drama, imuha na sunod semana or nasa mga pangutana o mga letter senders nato usahay nga matiming nga anggid-anggid po sa imuhang giagian. So paabot-paabot lang tagamay guys. Do not settle for what life gives you. Make life better and build something. Dili gyud ta mo settle nga mo man ni, inaani ra man ni akong sitwasyon, gihimo man kong pobre. Pobre na lang gyud ka. Dili uy. Dili na ingon ana ang kinabuhi uy. Gitagaan ta og freedom to choose, to decide, to do what we want because we have the opportunity to change our lives and better our situation. Basta mudasig lang ta, dili ta mag-urong, basta mupadayon lang yun ta sa atuang mga kinabuhi ug sa atong mga buhatonon, dili gyud ta mag-urong, muasinso ra gyud ta. We will always be better, no? If we will take every opportunity, no, nga naa padayon ta to cherish and to be grateful sa atoang mga blessings and to be also a blessing to others. Ako ba, mutuo jud ko ana kana ganing muhatag ka, mutuo jud ko anang mubalik na nimo kapila. Kapila na jud ko kasuway ana in several instances nga bahala na lang og say gamay na lang or usahay kontra gusto, pero give, give lang yun and salig lang, mubalik yun. The more ka dili dalo, the more ka dili magsigig hold on to material things, the more blessings with that will come. Okay? Angelita Flores, Dennis Robert of Chicago, Nga mosigig paminaw nato sa YouTube. Hi sir, thank you for always listening. And kang Mercy Villarin Suip Orculio. Hi Attorney Elaine, ipa-shout out unya ko sa inyong tambag. Kini ang akong suliran from Poblacion, Barili, Cebu. Speaking of Barili, ang ako ang brother nga si Attorney Jemco Gabales dinha sa Patupat, Barili. I miss you, brother. Munay usas mga pinakabuutang abogado niyo dinha sa Barili, ha? Si Rianel Cose ug si Itching Camelio Hila ug si Jocelyn Villanueva, Sally Afante, Ivy Dulay nga magsigig paminaw sa atuang programa Adlaw-Adlaw. Thank you kayo from Sarangani Province. Also to Neri Hamak, so pretty, Attorney Elaine Idol, kusog kayo imuhang programa diri sa Amua in Tampilisan, Zamboanga del Norte. More power, D Y H P R M N. Thank you, thank you for always listening. Punto legal ta karong adlaw and ang atuang letter sender taguon nato sa pangalan nga si Langlang, who is twenty-eight years old from Pardo, Cebu City. Kay naa siya'y problema kabahin sa ex sa iyahang uyab karon. Ngano man ni kanakagubot-gubot beto, no, sa ato ang drama na paminaw kaganina, no. So una niyang pangutana guys, tubagon ni natong mga kagubot sa mga love life relasyon. Unang pangutana, husto ba iyang gibuhat nga nag-iskandalo siya sa public nga kung but huna-hunaon wa man siya angay ikasuko kay dili naman sila kasado ni Romer. Unsa man ni kagwapo si Ah, Romer, naagi ubang babae no, skandaluso. Gabuwag naman kani sila niya, nganong manghilabot pa man ni siya, no? Unsa may unsa may problema ani mo, girl? Move on lang good, girl. Ayaw na lang good. Kay ningon man si Romer nga buwag na sila, di na sila makapanghilabot, di pagyud sila minyo. So ngano magsamok-samok pa man ni kaning bayhanan ni og kinsa man gani ka? Di gyud saktong mag-iskandalo. In any way, dili patungod sa relasyon. Kanang magskandalo ka, period. <laughs> Di gyud siya sakto, no? Di ba na nimo kinahanglan nga ipahibaos tanang tao imong gibati? Di man na nimo kinahanglan ipahibaos tibuok kalibutan imong bati nga batasan, no? Iluom na or ipakita na in some other way. Ikaduhang pangutana, ibutang ta lang nga nasakitan siya nga wa na siya gihigugma ni Romer. Mamisikal kay mamisikal man siya pero niya, niya pero namisikal siya nako. May katungod ba di siya nga kung buthuna-hunaon wa man sad magkuwang sa pagsuporta si Romer sa ilang anak? Wa gyud regardless, no? Um of the reason sa ilahang pagbuwag, wa man kay labot ana. Nganong ikaw may iyahang dumtan, no? Dili sa gyud to siya sakto. Kung kung ang issue lang ana is ang support, di gyud kinahanglan magskandalo, di pod kinahanglan mamisikal, dili pod kinahanglan mangangin og laing tao like you. Kay ang iyahang dapat rang paninglan si Romer ra kay siya may papa, no? Di man na kinahanglan nga nganong ikaw may pakasad-on, wa man ka kamanapaw, di man kahaingon nga nagkauyab mo nga nagrelasyon pa sila.
No, so nganong masuko man siya nimo nga nagbuwag man ka sa lasmayng buot? Mao na akong pagsabot ha sa imong storya. Lain po ng storya na napaw ka kay basin mo po na nahitabo aw maglagot yung baye nimo, pero then again di sad gihapon siya rason nganong i-physical ka or nganong magskandalo. Ikatulong pangutana, sa iyahang gibuhat nako nga pamisikal ug pagpakauwaw nako sa social media, unsa may akong pwedeng ikiha niya? Of course, kung na physical ka, then pwede og slight physical injuries. Kung gipakauwawan ka sa social media, of course, pwede ta og cyber libel. Ikaupat og katapusang pangutana, unsa may kinahanglan nakong andamon aron ipadayon ang pagkaso nako niya? Kay murag wa man gyud siya planong muundang. Nisabot naman lang unta ko ato pag-una, pero padayon gihapon siyang sigig pakauwaw nako sa social media. Usa pa, gisugot nako si Romer nga buwag na sila. Unsa may angay nakong buhaton? Okay, at least natubag ang akong pangutana nimo. Aw, iskandalusa gyud ning bayhana ni ug kinsa man gani ni siyang ex ni, ni Romer na among wa ka move on. Pero day, girls, ani ni ha, panawagan, move on ta. Dili ra man guning bahalag unsa ni kagwapo si Romer, pero dili ra gyud siya laki sa kalibutan. Ug gabuwag mo, edi buwag mo, move on, mangita taglain day. Dili ra gyud siya isda aning dagata. Ug wa nay laing isda aning dagata ay adto tag Pacific Ocean. Mas dako didto, mas daghang isda, mas labas, unsa ba, no? Dili ta mag um, mangita og way nga makadaot tas isig katawo, isig katawo nato, no? Now, as to preparation, kung unsa imong kinahanglan andamon, kung physical ka, I don't know og nakapakurasyon ka or nakaadto ka sa um, government hospital to get a, a medical certificate, no, sa imong kanang injuries ug naa man gani. Pero sa social media, screenshot na nga makita ang U R L nga ma-identify nga siya gyud, iya gyud ng account, no, nga nagpakauwaw nimo ug ang iyang nga posts nga nagpakauwaw or gipakauwawan ka. Kay mao man ay need nimo para cyber libel, ug katong mga nakabasa pod sa iyahang post, kinahanglan pod nga mo testigo nga nakabasa sila sa iyahang pagpanaot nimo. Okay? Day, ayaw na intang pangaway lain, oy. Kanang move on. <laughs> Mga suking tigpaminaw, hinaot unta nga naamoy nakutlo na pagtulunan karong adlaw. Kini si Attorney Elaine Bathan. Daghan kayong salamat sa inyong pagpaminaw sa atong tulumanon hangtod sa sunod nga sugilanon dinhi gapon sa tuang programa kini ang akong suliran gikan sa R M N Production Center, Radyo Mo Nationwide. Tatak R M N, daghang salamat og maayong adlaw.